Makabili nga. Parang maganda yan sa car. Hindi lang maganda. At tingnan mo ang laki ng ating payong na kapag bumili ka ng isa, eh may kasama pang isa. Yes, tama ang inyong narinig. Dalawang payong na ang darating sa inyo. Pwede ka pang mamili ng kulay. Pwedeng dalawang red, pwede rin namang dalawang yellow. Meron silang kulay blue, wala pa akong kulay blue. Pwede namang magkaiba, kagaya nito sa akin, isang red at isang yellow. Tingnan nyo naman kung gaano kalaki yung ating payong, siguradong hindi ka mababasa. Ang tawag pala sa payong nito ay golf umbrella. So alam niyo naman sa mga golfer, kaya malaki yung kanilang payong kasi nga 'di ba, sila yung sinusundan ng mga ano, ng mga ladies natin, 'di ba? Pinoproteksyonan sila na hindi sila mainitan. And meron tong, speaking of mainitan, ayan, protection natin 'yan. Kita niyo gaano kalaki yung payong natin, oh? Protection. Inangkin ko talaga yung payong. Sabagay, akin tong payong na to, binili ko. <laughs> Gusto ko lang i-share sa inyo para makabili kayo, lalo ngayon at parating ang bagyo or may bagyo na nga yata sa Enteng. Ayan, yung black na yan, protection natin sa init ng araw. Ayan o. Para ka na rin naka-sunscreen o, charot. <laughs> Ayan mga mima. Nako, wag niyo nang antayin umulan ng malakas. Baka maubusan pa kayo sa dami na bumibili ng payong na to. Ganyan kaganda yung quality oh. Pakita ko sa inyo yung ano, yung baba natin itong isa. Pakita ko sa inyo yung kanyang uh, materials na ginamit. Simulan natin dito. Yung handle niya, ayan. Ito yung kanyang on, on. Tama, bukasan. Automatic siya. Meron siyang sabitan. Yung iba, walang sabitan. Ang hirap. Sasandal mo lang, malalaglag, masisira. Ito may sabitan, sabit mo. Makapal. Tapos maganda yung materials dito na ginamit. Kita nyo naman. Ito, tingnan nyo. Ang ganda ng materials nila rito. Ayan, oh. Tapos, yung tela na ginamit, Mima, hindi basta-basta. O, ayan. Yan ang tela nilang ginamit. Maganda tong payong na to. Kaya mga Mima, aba, bago ka pa maubusan.